Hello guys, ayan, good evening. Tingnan mo yung kurtina ko. Hinila ng pusa, natanggal. Kailangan ko siyang ikabit. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ang aming tawag nito, apple. So today's video po, eh, ipapakita ko po sa inyo ang aming prutas. Dito ako sa likod. Ayan siya. Ito, ginanito ko kasi nga pag umuulan, nauulanan kasi ito. Ayoko siya yung, alam mo yung nauulanan, tapos naaarawan, nagiging marupok. So, ginanyan ko siya. Ayan. Ayan siya. So, tingnan niyo po ang aming puno. Ito yung lamisa. Ayan. Ayan yung aming kapitbahay. Ayan. May afam naglakad. Ayan siya. So, ipapakita ko po sa inyo ang ating prutas na mansanas. Ito po yung tsinelas ko. Dumaan kasi ako dito. May doorbell sa likod. Ayan, kung nakikita niyo po yan, ayan, yan po yung tali ng aso. So, hindi pa ako nakapaglinis. So, ito po ang gusto kong ipakita sa inyo. Ayan. Ito po ang aming apple, aming mansanas. Ayan. Medyo nakakapagod kasi kailangan mong tanggalin yan. Ayan, kung nakikita nyo po, kailangan mong tanggalin yan isa-isa kasi magmumowing. May nagmumowing po. Minsan kami ang nagmumowing. So, ayan. Kailangan siyang tanggalin para malinis. Tingnan nyo po yan, oh. Kung nakikita nyo po yan. Ayan, medyo mahaba na. Tapos yung kapitbahay namin, malinis. Tapos yung sa amin, hindi. Ito po yung aming apple. Ayan. Di ba, ang daming bunga, oh. Ang problema, walang kumakain. So, ayan. Good evening pala sa akin. Gabi na po dito. Ayan. Ang oras po natin ay 6:30 na po ng gabi. Pero kung nakikita nyo po yan, ang liwa-liwanag pa po. Ayan. Kita nyo po yan, ang dami, oh. Ang daming apple. So, ayan. Napakarami po talaga nating prutas dito, ang ating mansanas. Ayan. Kung nakikita nyo po yan, ang daming mansanas talaga. Ang problema, wala pong nakain. Ayan. Ganito, magpitas tayo ng isa. Mamili tayo. Mamili tayo na maganda. Kasi ang ganda ko. Di ba? Eto. Ayan o. Pitasin natin. So, ayan.
So, ang gawin natin, tikman natin. Ang lutong niya pa. Ano mo? Grabe. Sobrang tamis. Sobrang tamis. Sabi ko nga sa inyo, kailangan ko ng tao para may kumuha niyan at may kumain. Ayan. So, ang gagawin ko po dito, tatanggalin ko po yung mga nalaglag. Ayan. Ilalagay ko sa basurahan para malinis at mamuwing na siya para matanggal yung damo-damo. Ayan. So, ayan po ang nangyari. Ito yung problema ko. Pag natapos na po ito mamunga, puputulin ko po yung mga sanga. Ayan. Yung mga sanga na yan. Kung nakita niyo po yan, oh. Di ba? Ayan, oh, nasa lupa na. Kailangan ko siyang tanggalin. Ayan. Tapos yung kapitbahay din namin, mayroon din silang apple. Ayan, oh. Ayan yung apple nila, oh. Ang dami-dami din bunga. So, ayan. Ito po yung bahay namin sa likod. Ayan. Yan yung aming bahay sa likod. May puno. Tapos tingnan niyo po yung damo-damo. Ayan. Ang haba-haba na. Tapos makikita mo yung prutas. So, ito po yung problema ko, guys. Ay, tabang. Tapos yung neighbor ko, tinan mo, ang dami niyang tanim na bulaklak, oh. Sana all. O, di ba? Yun lang yun, guys. Thank you for watching. Have a good morning, everyone. Yan. Bye-bye.